Gilantaw nga mabot sa kapin 800 ka mga maguma gikan sa kapatagan ng Sultan Naga Dimaporo, sa Lanao del Norte ang makabenepisyo sa bagong yablihan nga dalan upo sa Rapid Growth Project. Si Lu Antonio sa PA Iligan City, Lanao del Norte sa report giinagurahan na ang 1.8 kilometer nga sementadong kalsada nga dugay ng pangandoy sa mga mag-uuma sa barangay Lalibertad, Pulang Yuta, Tula-Tulahan, ug Tipolo sa Kapatagan, ug sa barangay Kalume sa Sultan Naga di Maporo, Lanao del Norte. Napatukod ang kalsada sa tabang sa Rural Agro Enterprise Partnership for Inclusive Development kon Rapid Growth Project nga sa Department of Trade and Industry, kauban ang Department of the Interior and Local Government ug ang lokal nga kagamhanan sa Kapatagan. Tagan. Unsa ang mga problema o kakulian nga na-experience sa mga farmer? So, usa lang na ang dalan. Ha? Other than that, na sila mga concerns or issues on technology, so ato na silang di koan, di uh, in, atong itaganong intervention. Na yung mga markets na na-identify sa ila, naghatag na sa ila o specification, pressure para ilaha na yung ma-comply. Dili naman problema, atong mga mag asa ibaligya ang ilang mga problem. ang maong kalsada, makahatag og dakong tabang sa 871 ka mago sa lubi, diin mas dali na nila madala ang ilang produkto nga kopras og uling. Amo kini palikamutan nga maampingan o amumahon aron mapahimuslan pa kini sa umabot pa nga mga henerasyon. Kini nga dalan dili lang siminto kundi usa ka agianan alam namong mga maguuma usa kadalan padulong sa kalambuan ug usa padulong sa masahayag nga kaumaon sa mga katawan. Dako kay kung kalipay sa gobyerno na sa una nga panahon nga kuan pagyod, kanang pait kay mong kahimtang sa among mga produkto nga kuan jud kuan kuan ni sa lapok kanang pait kayo nga wa gyud ka walay kasakyan dako sab kinigtabang dili lang sa mga mag-uuma apan pati na sa mga residente sanglit dili na sila mabalaka sa pagbiyahe padulong sa town proper aron magpa-check up og mga anak Kita nga ginikanan, magunahong na gita sa itong ugma sa atong mga anak. Madili na ko gusto nga ma-experience sa akong mga anak ang akong na-experience sa una. Munang, dakong pasalamat sa kayo mga na nakaroon ang nanong kalsadang karoon. Du Antonio sa Philippine Information Agency, Iligan City, Lanao del Norte, para sa Pabansang TV sa Bagong Pilipinas.